Mga katsay, so ayan, kagaling nga namin sa bahay ni Lola. Kumain kami ng lunch. And then yan, nag-homework yung dalawang alaga ko. So habang nag-homework sila, patapos naman na din sila dalawa. Iwanan ko sila. At titignan ko yung... Kasi nga meron ako napanood yung, yung video nung isang kaibigan ko, si The Ibon. And tapos na yung uniform ng mga alaga ko. Tamang-tama, tapos na yung uniform ng mga alaga ko. So, lilinisan natin itong washing machine mga katsay. Kasi, napanood ko dun sa video nung isang si nanay ko, si The Ibon. <laughs> Natawa ako dun sa pag ano niya. Tawa ako dun sa paglinis niya ng ano, na tutorial na paglinis niya ng to, uh, washing machine. Parehas kami ng washing machine. Bakit ba ayaw maano, maayos tong ano ko? Ah, uh, wait lang mga katsay, ilagay natin na dito. So, ayan, parehas na kami ng uh, washing machine nung amo ni The Ibon, yung kaibigan ko. And then parehas din kami ganito. Yung paglinis niya kasi is, wait lang, isampay ko mamaya yun. Paglinis niya kasi is, kumuha pa siya ng bottle. And then kung mapapanood niyo yan, ilagay ko dyan. Ang gawin pala din dito is, yung parehas kami. Uh, ganito lang yung gawin, maglinis eh. Kaloka, naloka din ako sa paglilinis ng aking kaibigan. <laughs> Sabi niya mag-tutorial daw siya. Eh, so yan siya. Tapos, ipakita ko. So, ayan mga katsay, parehas kaming ganito yung uh, washing machine ng amo. Kung ganito din yung washing machine ng amo niyo mga katsay, ganito lang maglinis. Open nyo lang ito. At kumuha kayo ng tim, ah, kahit anong timba or basin or ano. Ayan. Buksan nyo yan and then makita nyo naman dito. Ayan. Ang ginawa niya kasi is inopen niya to, no. Inopen ng kaibigan ko to. And then, <laughs> kumuha siya ng ano, <laughs> mineral water. Ay, basa, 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 basa. Basa nga. Ayun. Basa nga, di ba? <laughs> Mali din pala ako. Ang daming tubig nito. So, ayan. So, ayan mga katsay, napadami yung ano ko. Napadami pala ang tubig dito sa loob niya. Siyempre, kasama din yun sa paglilinis natin mga katsay. Okay na yun. Tapos, ito yung bubuksan natin. May tumatawag sa amo, kausap ng mga alaga ko. Ayan. Ganyan. And then, tanggalin natin ito. I-open natin ito. Wait lang. So, ayan nga mga katsay. Ito ang dito niya. Ayan. Buksan natin ito and lagay natin dito. Ayan. Yung tubig niya is punta dito. Kasi ito is walang masyadong tubig yung ngayon sa akin kasi last week ni, tinanggal ko yung tubig niya. Ayan. Pagkatapos nun, i-close ulit natin. Wala na tayong gawin. And then, sabi ng kaibigan ko, ay yun, basa nga kasi napadami yung tubig dito. Tapos, linis lang natin dito sa loob niya.
Yan. Linisan lang natin na ganyan. And then, okay na.
Okay.
Yan. Kadali mga kid size. And then ito, ibabalik natin dito sa pinagkuhanan natin. Ayan. Balik natin. And then ito naman, hugasan natin mga kid size. Ayan. Ayan, after naman, hugasan naman natin ng ito. Okay na siya mga kid size. So, pabalik na natin. So, ayan nga, ibabalik na natin. Ganito din ang pagbalik natin. Hanggang sa malak siya. Ayan, lock na siya. Then, okay na mga kitsay. Ganyan lang kadali. Nga natin ilagay yung mga kitsay. Punas-punasan naman natin yung ganito lang. Ganito lang maglinis ng washing machine dito mga kitsay. Oh. Tapos! Ayan. Musta yung dalawa kong alaga? O, tapos na. Ganyan na lang. Tingnan natin ang dalawa kong bebes. O, di ba? Ang... Oh, what happening? Huh? Tahimik sila pa.
You see me for away.
Akala mo wala tayong kasama. Oh, yes.
Me before thing things not here.
You finish your homework? Akala mo wala tayong kasama kapag ano, kasama ko tong dalawa. Ang tahimik nilang dalawa.
<gasps> What's that?
Mm. Tapos, tig- tignan nyo sa labas.
That was me.
Sobrang init ngayon.
Like me.
Ayan. So, mamaya pupunta na kami sa uh, painting class ng mga alaga ko.
Long hair.
Finish your homework?
No, it's mine. And this is wearing a skirt.
Hmm. Nanonood sila. Okay. Finish your homework?
No, not finished.
No? Oh. Okay, ganun lang mga kid size. Bye-bye.